Hello mga mahal ko, kamusta po kayo, Miley Tarot? At nagbibigay lang po ako ng mga tips. Alam ko pong maraming maraming namomroblema pagdating sa bahay. Kasi pagdating sa bahay talaga, importante po ang ating step or ating hagdan sa bahay. So, lapit ka, Sam. Sa mga nagpapagawa ng bahay dyan or plano nyong i-check or magbago, renovations, mas minumungkahi ko po na one step lang ang inyong hagdan. Kasi it's a gold and silver. Kasi first step is a gold and the second step is a silver. So, pagkagaya din po ng sinasabi nila, oro, plata, mata, totoo po yon. So, pag-ayon sa pag-aaral naman po sa Feng Shui, ay meron po tayong good, good, bad, bad. So, iwasan po natin ang tatlong hagdan, apat na hagdan, iwasan po natin yon. Ngayon, kung sakaling madami kayong hagdan, basta po ang susundan ninyo po ay good, good, and bad, bad. So, sa ating pamahiin naman sa Pilipino ay oro, plata, mata. Oro, plata, mata. So, doon lang po tayo sa gold, silver. Okay? So, maraming salamat po. At syempre po, pag natapos po natin ang ating hagdan, lalagyan po natin yan ng mga pampaswerteng halaman. So, syempre, para makaakit po yan ng swerte. Hindi pera, ha? <laughs> Akitin nyo muna yung swerte bago pera. Pag naakit natin ang swerte, maakit din natin yan ang more, more, more money. Okay, God bless everyone. Maraming maraming salamat. Muli po, Miley Tarot, abangan nyo po ang aking pangalawang vlog na Feng Shui at Swerte.